Na. So madali lang ito, ate ha. Pag nagpat ka, tatanungin kita, pwede ka manalo ng isang libong piso. Kung ayaw mo naman, tanggapin mo ng offer nila at lumipat ka na. Chong, magkano first offer?
twenty mil! twenty thousand pesos!
twenty thousand pesos. Pot o lipat? O lipat!
Pat.
Magkano ba ate ang sinusweldo mo sa isang buwan?
Twenty.
twenty. Ayaw mo ba magkaroon ka ng extra twenty thousand? Para sa isang buwan, sumweldo ka na, dumoble pa. Pot o lipat?
Pat.
Last offer. Dagdagan nyo ng kaunti para naman ma, ano siya, matuwa siya.
Last offer namin. Gawin na natin thirty thousand pesos.
thirty mil, last offer ate.
thirty thousand.
Pot o lipat? Lipat! Pot o lipat? Lipat! Pag sinabi mo lipat, lilipat ka lang, tatawid ka dyan sa pulang linya na yan at tatanggapin mo ang thirty mil nang walang kahirap-hirap, wala nang tanungan. thirty mil lampas pa sa sinasweldo mo sa isang buwan na twenty mil sa trabaho. Pot o lipat? Lipat!
Pat.
Pot! Final answer? Is it your final answer?
Yes.
Pot ang kanyang final answer. Ate, pumwesto ka lamang dito. Dahil sinagot mo ang pot, magtatanungan na tayo. Eto na ang one hundred thousand peso question.
No coaching, please.
Strictly no coaching, lalong-lalo na sa mga kasamahan mo rito ng musiko. No coaching. Nagpat na po, ito na po, tatanungin ko na nga eh, di ba?
Oloko.
Okay, no coaching.
Si Mister Bean.
Dahil kahit alam niya po ang sagot at nasagot niya kung may nag-coach, nakita kami kahit man lang ibinuka yung minouth yung sagot, talo na po siya nun. Kaya please, strictly no coaching. Dito ka tumayo ate, sa kahon, sa kahon ate, sa kahon.
Lakad pa kay Vice.
Tapos harap ka lang sa akin, wala kang ibang titignan, tanging kagandahan ko lamang. Dahil nasa mukha ko ang isang daang libong konyak charot. <laughs> Okay, one hundred thousand pesos ate, ang pwede mo nga panalunan at iuwi pag nasagot mo ang katanungan ko. Good luck. Ang big band ay isang uri ng ensemble o grupo ng mga musiko na nauso noong nineteen thirties hanggang nineteen forties. Noong mga panahong ito, may isang mang-aawit na sumikat din at nagsilbing vocalist sa mga big band. Tinagurian siyang, tinagurian siyang All Blue Eyes at Chairman of the Board. Yun ang mga titulo niya. All Blue Eyes at Chairman of the Board. Ano ang popular full name ng singer na ito? Ano ang popular full name ng singer na ito na tinaguriang All Blue Eyes at Chairman of the Board? Five seconds to answer. Go, Rose.
Ay, naubos, hindi niya nahulaan.
Sayang.
Opo. Sinong nakakaalam sa mga musiko? Si, si Burak. Burak, sino yung singer na sumikat sa paggamit ng mga big bands noong nineteen thirties, nineteen forties na ang tina- tinaguri ang All Blue Eyes at Chairman of the Board?
Oh.
Elvis Presley.
Ang sagot mo ay Elvis Presley. Elvis Presley is wrong. Frank Sinatra is the correct answer. Frank Sinatra. Sorry, ate.